Diyan yung mga hen nito.
Ah, ito naman po yung mga hens. Ah, ang dami, ano, idol.
Hmm.
Napakadaming ibon ni idol dito.
Yan, buksan natin kapraso.
Ayun, ang daming ibon ni idol.
Ayan, yan, nasa babang checkered white feather niyan. Yan, yan, yan.
Ito po.
Yan ang pinakapundasyon ko.
Ah, ito po.
Lola na yan nung nagtakloban ko. Winner ko yan sa uh, Lurpa, sa Calamba dati.
Ah, Lurpa. So, mga unang club pa ng Laguna, ano, idol?
Hmm. Ah. Tapos, yan din yung nag-produce ng Tacloban finisher ko, si Sunflower.
Hmm. Ganda. Solid ng mga ibon.
Yung iba dyan, mga pang outcross na.
Pang outdoors na po.
Tsaka mga winner na din.
So, eto, idol. Bali, sino naman pong ibon yan?
Ito ay si Birthday Girl.
Ah, birthday girl. Ayun.
Kaya to si Birthday Girl kasi nag-clock siya ng Tacloban, birthday ng misis ko.
<laughs> Ganun po.
October twenty.
Opo.
Kaya yun ang pinangalan ko sa kanya, Birthday Girl.
Si birthday girl.
Bali, second day na siya nag-clock ng Tacloban.
Ang galing, ano?
Siya yung third overall national, tapos first overall Batangas area.
<laughs> Grabe, ang galing nitong ibon na to. Ang daming hinakot na award nito.
Ah, champion din siya ng uh, last three laps five hundred yata.
Grabe, ang husay na ibon nito. So, bali, idol, ano pong pinaka-base bloodline niya, idol?
Lugon eh. Ito ay yung ang tatay nito, yun nga yung pinalaro ko na kay Master Pogi na Emil Pencil.
Master Pogi po. M L
Oh, kak yun eh. Tapos ang nanay, yun nasa baba na P X C.
P X E.
Hmm. Na ibon ni Denmark Domingo.
Grabe. Tapos, nung talagang idol, good, good genes to good genes, nag-produce talaga ng isang champion talaga, no, idol?
Ah, uh, oo, pagka naman maganda talagang linyada, sabi nga sa'yo, pagka ang mag-handle ay marunong, talagang titira.
Talagang titira. Mm.
Kasi dito, iba-ibang linyada naman ang tumitira eh.
Oo, kasi
Sa loop ko.
eh, tulad nito, napakahusay na ibon nito. Bale, idol, ano siya, nilalaro niyo po ulit o breeder, breeder na rin po talaga siya?
Hindi. Oh, breeder na lang siya. Pinalalakas ko lang, papalipad-lipad. Kagagaling lang niya sa breed eh.
Mm.
Nililipad, nililipad ko na yung mga anak niya.
Ayun. Kumbaga, ako, kumbaga, idol, pagka yung mga winners nyo, pinaliroronda nyo pa rin kahit nakabreed na.
Oo, pina, ano, para yung lakas nila.
Hindi mawala, no, idol? Ang gandang ibon nito.
Bali, idol, meron po ba kayong ma-share na tips para sa mga newbie na gusto din pasukin yung mundo ng pagkakalapati?
Sa mga newbie, ah, lagi naman pinapayo namin sa mga newbie, magandang ano eh, bloodline eh. Pumili ka na lang ng kukunan mo ng ibon. Yun nga, yung kagaya nung sabi nila, mga kapwa natin veterans,
Opo.
pumunta ka doon sa mga nananalo ang ibon, yung consistent.
Opo. Opo.
Ah, hindi ka bibigyan ng sablay na lahi ng mga yan kasi may pangalan ng inaalagaan ng mga yan eh.
May pangalan. Opo.
Kung hindi man tumira sa'yo, huwag mo sisisihin.
Mm-mm.
Kasi gaya sabi ko nga, magkakaiba tayo ng handling ng ibon.
Opo.
So, kailangan i-improve mo din yung kung paano mo sila mapapagana.
Opo, opo.
Sa, sa newbie nga ngayon, may YouTube na.
Opo.
Madali na sila matuto eh.
Opo, totoo.
Tapos, ang gamot na magaganda, kalat na. Kung kani-kanino ka na makakabili.
Kalat na. Sobrang available na, ano, idol?
Oo. I-ano mo na lang yung salop mo, i, kumbaga, i-adapt mo na lang kung uh, yung sistema mo tutugma sa ibon.
Opo. Opo, opo.
Kailangan pag-aralan mo pa rin eh.
Opo.
Kung paano mo sila mapapagana sa katawan nila, kung halimbawa ay sa pag-low fly, paano mo sila uh, mapaparonda ng matagal.
Opo. Matagal, opo.
Yun ang kailangan eh. Kasi talagang sa panahon ngayon, napakahirap magpa-raging ng matagal.
Opo. Opo. So, hindi katulad nung dati, no?
Ba, ngayon lang, sobra init. Ah, ah, kahit ang tao, di natagal.
Opo. Opo, opo.
Yun lang, sa mga newbie. Tapos, huwag kayo sa mga supplement, uh, huwag kayo magpapawala ng ano, B twelve, calcium. Yan, yung sa balahibo, mahalaga yan eh.
Opo. Opo.
Kailangan, mahalaga ka sa balahibo na ibon mo. Walang kuto, magpupulbos.
Opo.
Kasi, ang nagpupulbos, may advantage din yan pagka yung smashan eh.
Maula.
Hindi sila masyado nababasa.
Opo. Tumatalbog lang, ano, idol?
Ah, tapos, ah, ano pa ba? Sa breeding, yun lang, i-check nyo sa YouTube kung paano mag-start ng breeding. Yung pagpa-flashing, tapos kung anong uh, tamang edad ng pagbe-breed ng mga breeder, merong bata, merong matanda, i-ano mo pa rin, uh, kumbaga, i-record mo.
Opo. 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 Ah, na, opo, opo.
Uh, kasi merong age ng ibon na magaling silang breeder sa edad na yon.
Sa, opo.
Kung anong edad yung nag-produce, tsaka yung age ng young bird na talagang titira sa'yo.
Opo. Kumbaga talaga,
Merong, oh, may naglalaro ng ano, yearling eh. Kumbaga, naabot na isang taon ng edad ng ibon eh, di ba?
opo. Opo, opo, opo.
Yung iba naman, late breeding.
Opo.
Uh, ganun, hiyangan lang din.
Opo. Kumbaga, aaralin talaga maigi, ano, idol?
Pag-aaralan mo talaga. Oo, oh, pag-aaralan mo.
Opo. So, bali, idol, sa ano naman po, uh, flyer tips. Uh, meron po ba kayong mga ma-share na konting sistema para sa mga gusto mag-start kumarera?
Ah, sistema. Ang sistema ko lang sa flyer, yun nga, uh, nagbo-viewing ako ng matagal.
Mm.
Siguro, pinakamababa ako sa viewing, two weeks.
Two weeks po.
Oh, depende pa yon pagka ang mata nila hindi pa masyado linaw. Hanggang one month, yan na pinakamatagal kong ano, viewing, one month.
Opo.
Tapos alpasan ko na yan.
Opo.
Uh, pagtuturo sa paglipad, hayaan mo lang muna sila. Tapos pagka yung magana na sila lumipad, saka muna sila pukpukin sa liparan.
Opo. Kumbaga force flight loss, force flight.
Tapos, tatansyahin mo kung sa tingin mo kaya na nila yung training, i-self-toss muna. Mas maganda yung ganon.
Opo. Opo.
Bigay ka ng ano, electrolytes. Pakikiramdaman mo rin kung anong kailangan ng ibon.
Opo.
Pagka durog sila galing sa training, yeah, kailangan nila ng electrolytes. Mga amino acids, amino acids, pang-repair ng muscle ng ano yan eh, ng ibon eh.
Opo.
Tapos electrolytes, pambalik ng lakas nila na nawala.
Lakas nila, opo.
Oh. Kaya itong mga to, oh, itong mga to, tama oh, parang hindi ano eh.
Sa stress level, ano, idol?
Hmm.
Parang hindi mga lumipad, ano, idol?
Naka, oh. Yung mga huling umuwi dyan, ayan oh. Normal na, kagaya na nung ano, parang hindi mo eh.
Normal na.
Sobrang init ngayon eh.
Opo. Bale, idol, sa patuka naman, ah, meron po ba kayong specific na ginagamit tulad ng, kayo po ba yung nagmi-mix ng mga feeds nyo for flyers, for breeders? Meron po ba kayo o yung available lang talaga sa market?
Suppliers. Suppliers, ang patuka ko ay pliers. Flyer mix lang.
Flyer mix lang po, opo.
Hmm. Tapos, pag nalayo, pag derby, nagdadagdag ako ng sap at saka mais.
Mais po.
Tsaka ano, uh, mani. Nagbibigay din ako ng mani.
Mm.
Kaya yung tatlong yan, di yan nawawala. Tapos, sa uwian naman, pag dating galing derby, sneaky mix.
Sneaky mix.
Oh, pero dapat merong sunflower o sunflower stripes yung nagpo-produce ng ng oh, ng oil para maganda ang ano nila.
Okay. Fats po to, no? Mm.
Kasi kailangan din nila yung mga small seeds para mabilis matunaw.
Up. Wow, maday.
Yung mga nutrients nun, mabilis nilang i-absorb.
Opo, ayun.
Hindi basta matutuyo ibon mo.
Opo, opo.
Yun, yun lang. Tapos, pag galing derby, ang pinapainom ko ay, hindi man tayo sponsor nun eh.
<laughs>
<laughs> Ano, Belgasa lang. Ah, Belgasa lang.
Belgasol lang po. Opo. Ano po yun, idol? Ah, individually drop o halo na sa tubig?
Yan, sa tubig na lang.
Ah, oh.
Ang hirap, pagka isa-isahin mo pa yan, pagod na ibon, hahawakan mo pa.
Hahawakan pa. Ayun. So, bali, bawas stress na rin po, ano, idol.
Oo, sa dami kasi ng mga yan eh.
Opo, <laughs> opo. Ayan. Oh. Et, yun yung mga simpleng tips ni Idol uh, Tristan Desquitado na kanyang ginagawa dito sa loft. Ano, Idol? Bale, Idol, huling katanungan na po. Uh, in case po ba na may mga newbie kalapatids na gustong mag-inquire ng mga hawak niyong linyada dito, kayo po ba ay nag, uh, nag-out ng mga lahi nyo dito?
Hindi ako basta-basta nag-out ng ibon eh. Kasi talagang libang, libang-libang lang.
Hmm. Hmm.
Kaya pag may sobra, pag may napatsyempong nagtanong,
Pwede, ano?
nagbabawas ako. Pero kung ano, hindi naman, at alam kong sakto lang sila para sa stock, hindi rin, hindi ako basta-basta nag-out.
Ah, hindi pa siya. Oh. Kumbaga, di, nakadepende pa rin, ano, idol.
Oh.
Ayun. And then, ayan, mga kalapatids, uh, in case lang na gusto nyo mag-inquire kay Sir Tristan Desquitado, eh, available yung kanyang Facebook page. So, bali P M nyo lang si Sir Tristan Desquitado sa kanyang F B page. Ayan. Bali, idol, meron po ba kayong mga shoutout?
Shout out, ayan, number one shout out sa pinsan ko, kay Josh Cristobal, na nasa California. Yeah, bossing ko yan.
California. Na po.
<laughs> Tapos, sa mga fancier ng Calamba, sa mga tropa doon at kumpare, kilala nyo na kung sino kayo.
Apo. <laughs> Apo.
Sa Team Pantog ko dito, sa, sa amin.
Ating Pantog.
Tapos, yung Team San Roque, hindi ko na kayo isa-isahin na, ang dami nyo.
San Roque. <laughs>
Yung Team San Miguel, kasama ko sa naglo-loading yan.
San Miguel.
Uh, sino pa ba? Sa asawa ko, kay Marilu Desquitado, tsaka kay, sa anak ko, kay Ralph Rendes Desquitado. Yan. Shout out sa inyo lahat.
Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, so shoutout po sa inyong lahat mga idol. Then ayan, uh, kung gusto nyo nga makapanood pa ng mga kwentong fancier, champion fanciers katulad nito, eh mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na akin ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids. See you next video. Paalam.